Dito na tayo mga katuba adventure oh. Yan. Oh, mais. So manguha tayo ngayon ulit ng mais o anagon mga katuba adventure ito. Ang lalaki ng mga puso mga katuba adventure. <laughs> Oh. Mm. Ah. Oh.
Ayan sunod.
Ah.
Ikaw na di, dili ko kadaog di oy. Istos na ko.
Mm. Ito mga katuba adventure oh. Mm.
Nabugto kay ang pagkanilas mo isa sa utak ko na na
Muna baliman pud magkuan. Nila.
Ihalin.
Daming sabaw, daming tubig oh mga katuba adventure. Yun, what's up mga katuba adventure. Yan, dito tayo ngayon sa bukid. Yun, sa lugar ng asawa ko mga katuba adventure. Nandito kami ngayon mga katuba adventure para uh, ayun, uh, manguha kami ng buko o coconut. <laughs> Yung sa amin, tawag sa amin mga katuba adventure, butong. So, manguha kami ng butong. Eh, bukas mga katuba adventure, kaarawan ng anak ko yung may sakit na no, cancer no. So kaarawan niya bukas. Ito wala kaming ibang handa. So wala kaming ibang ano <laughs>
Sakay ang baboy. Manuon din nga na eh.
ipapakain. <laughs>
Hadlok hadlok tayo. Mangurente ni di.
So ito lang mga katuba adventure, manguha kami ng butong dito. Hingi kami ng butong dito sa kapatid ng ano, asawa ko.
Kaya nung wala
Yun.
Hindi sa sablay ka niya.
Ay, muntik na akong matumba.
Sa tubig.
Oh, doon kami sa uh, ibaba papunta.
Itailgon na ka dyan.
Oh, na nagad mo gahapon.
Kasi nandun yung ano, kapatid ng asawa ko.
Dili dahon na. Ay, bitin. May bitin di ha padulong.
Asa man?
Ambot.
Tuktok dira oh.
<laughs> May, may ahas daw mga katuba adventure. Nakita ng asawa ko, kapatid ko.
Ah, dapit kay.
Asawa ng kapatid ko, yun oh.
Oh, nato diha oh, ni suksok.
<laughs> May ahas daw. <laughs>
Gamay man.
Ano, nawala.
Oo, ay may galit.
<laughs> Na.
Happy tumban.
Ay, pag marites lagi. <laughs>
Padulong ko dito oh. Kuan man tuo kanang mga bitin. Ito mga bitin ka, brown man ang color.
Tapos gawas yung kuan doon.
Oto ba sawa.
Bitin, oh.
Taw, natawagan ko yung
Gamay oy.
Ah.
Judith ba kay giagda ni itong Carlos pangaon.
So maliban kasi dito mga katuba adventure, no?
Nanawag na si Mio ato ta si Mio.
Oh, daming mga damo.
Kay kaasayon dai kay kay gigan ni
Maglalakad pa kami papunta doon
Ano asa yun ma?
Tawag man ah.
sa ibaba, sa bayaw ko, sa kapatid ng misis ko.
Nangutana ko mao pag-abot walay ma, walay ma mga say lang ani ma.
You know.
Anak ko gaingon ko ma ko kay sawa.
So may dala kaming lalagyan mga katuba adventure, oh, sa butong, para dalhin namin <laughs> doon sa amin.
Grabe ba? Dito lalaki mo ba?
Malayo kasi dito sa lugar namin mga katuba adventure, yung lugar ng asawa ko,
Kang Carlos ba?
Karon.
pati yung sa akin, sa lungsod talaga malayo.
Karon ba?
Ayan yung lalagyan, oh.
Wa.
Oh, bitaon.
Di wala po siya giunsa.
Wala ra.
Kaya higdaanan gyud. Daghanan libo.
Ito mga katuba adventure, oh.
Kalibunan.
'Di ba nakikita natin to doon sa ano, sa mga ibang bansa, sa ibang lugar. Katulad doon sa India. Ito. Oh. 'Di ba kinakain nila to doon? Nahalo sa mga ano ba yung mga pagkain nila doon. <laughs> So dito marami yan dito mga katuba adventure, marami to dito. Oh. Sayang tong mga puno ng mangga dito mga katuba adventure ito. Yan, marami tong puno ng mangga dito. Ayun. Nasa likuran pa natin, ayun, oh. Kaso ayaw bumunga. So walang bunga to. Matagal na to. Nung nanliligaw pa ako sa asawa ko, hindi to bumubunga hanggang ngayon. Iwan ko kung bakit, ano kaya ang nangyari. <laughs> No? Oh, marami ano. Oh. So andun pa, oh. Yan, maraming mga puno ng mangga dito kaso ayaw bumunga. Malapit na tayo sa bahay ng ano ko. Ah, bayaw ko, ayun, oh. May mga bahay na dun sa ibaba. Yun. Oh, malayo na yung misis ko. <laughs> Iniwan na ako. <laughs> Ayun, may bahay doon din sa gilid. So sa pinsan yan ng misis ko. So ito mga katuba adventure, oh. Bahay ng bayaw ko. So magkatabi lang sila dito. Yun oh. Yan. Nandun din sa likuran yan. Bahay din yan ng ano ko, bayaw. So ayun pa sa kabila. So halos nagkatabi lang <laughs> sila dito. Kasi magkakapatid. Ito mga katuba adventure, itong puno ng mangga na to, maraming bunga to. Yan, to. Oh. Pag bumubunga to, binibigyan ako doon sa lugar namin, sa, sa lugar namin doon. Dinadalhan ako ng mangga. Oh, ito na yung mga mga pamangkin ko. Pamangkin ng <laughs> asawa ko, ito na. Mga bayaw, bilas.
Man. Is naman si tita oh.
Oh.
Uy.
Oh.
Hi!
Uy.
Huh.
Alak.
Oh.
Nangilak, iuli na lang niyo.
Tanawa lagi.
Uya sa akong anak.
Oh.
Bliss.
Oh, buntis.
Makawat na ni, tala kayo tagbaba ha.
Bliss daw oh.
Malapit na ang mga anak. Latawa. <laughs> Oh.
Unsa man?
<laughs> Buntis yan.
Bliss.
Please dayon, please.
Bless.
Ah, di si Kuano, Jasmine.
Ito pa nagpapagpuron.
Perdo dagway.
Yung kayo tubo ko.
Hey. Linlin gamay, japit.
Hoy, maura na ibutong.
Uh, pamangkin ko mga katuba adventure.
Hindi na lang.
Hoy, to pa dito,
Oh.
Ah, mansa.
oh, lang la sa lumidapet.
Cute, ang cute, ang cute ni Bibi.
Ito ah.
Hilak na ron, hilak na ron.
Hi.
Ang cute ni Bibi. Hi, hi.
Hilak na ron.
Na hi.
Hilak na ron.
Na hi.
Ang dagway, ang dagway, ang dagway, wa na.
Hi.
Kailakon.
Tiglan tan. Wa ang dagway.
Ah. <laughs>
Gamuro.
Kailakon.
Ana man na ni Joy, kadito anad.
Mm.
Naanad tong pilmero, katong di ko magulian.
Ingon ana lang siya ni Joy. Na.
Oh, mga katuba adventure, ito na yung buko.
Kaya isip akong supiting tubig eh, maglungag ta.
Yung butong. Oh. Hindi pa nabuksan.
Bukas mo, balik taon.
Yan mga katuba adventure, konti lang yung nakuha.
Na. Isok-isok pa jud ang taon man no.
Mm, dadagdagan pa namin to mamaya.
Wala gidata ba?
No. Oh.
Naday ka saan.
Ah.
Pero nahalin manggali ang ladang gahapon nahurot.
Tilma, na may kuskus tilma. Ah, hindi ka tintin oh.
Alangan wa ko ka.
So, ayan mga katuba adventure, abang-abangan nyo.
But na
Kay imuha na na.
daghan kay nangita
Be,
Marami tayong
ang
balon nimo.
kukunin dito mamaya.
ladang nahurot.
<laughs>
Ay, tuwa jud na. Dili na lagi ko.
Ito na mga katuba adventure, oh. Hmm, hindi ako marunong magbiyak <laughs> ng ano, <laughs> butong buko.
Uy, akong tilaok bitaw gasakit ako. Tara, dako.
Aman. Kanila.
Sakit ako murag naluto akong tilaok sa ay, lana ng T V ay.
Gamayan iya ay. Na gibutangan man nimo nagsipon.
Ang bibe. Ang kuan nakakuan to sa lana ni T L B ba?
Padol.
Ayaw na butang ibut kuan lagi tubig kay madaot.
Murag kong naluto akong tilaok.
Magkano, ikuan na itong tubig.
Ito, pangatag na diya ang pan, nagduwa ko
Ayaw pa dul ko.
Ko ko agod ko.
sa pana.
Di mo kakaog panit.
Uy, kalami sa panit, no?
Butang dito sa kabuk.
Mato din.
Di ikaw ra di dili ko kadaog di oy. Ustos na ko.
Mm. Ito mga katuba adventure oh.
Parang gani gabi na mo adto pa si Japet tapos pangutan na kumadto. Kumaadto, adto pud ka.
Ah.
Sayo sayo mo adto.
Pambutang sa pwede.
Para makarelax pa ba nag-abot. Dito ra man Japon maligo sa atong asa naligo sa una.
Maligo sa dagat na diya, maligo dagat diya. Na maligo dagat diya.
Yun, masarap yung tubig, sabaw.
Padalhin lang mig panit. Dade.
Ah.
Ha?
Padalhin lang mig tawag panit.
Adto lang gali ko.
Laka na putol na dyan. Surrender kay mo sila sang dagko.
Sama na irep.
Mm.
Irip. <laughs>
Nairip si Erlyn dito way gamit.
Kay lang kan diya ka. Kay kay. Nabugto kay ang pagkanilas mo isa sa utak ko na sura nasa kuan pa sa amin.
Muna balimag pud magkuan.
Na nabugto na.
Nilas.
Asa nang ihalin?
Daming sabaw, daming tubig oh mga katuba adventure.
Wag pitsil.
Asa na sa lubot
Di mo lami si sabaw.
Ikaw iya, kuwag pitsilya.
Ah.
na.
Gua Jasmine.
Oh.
Ang bilat ini. Wala na ni pitsil oy.
So, kaya kami nanguha ng buko mga katuba adventure kasi karawan bukas ng anak ko.
Kuan Tilma.
Ito lang muna yung ipapakain
Kay wala na may pitsil.
Wala sabaw, gamay mo akong pitsil.
namin sa mga bisita. Kasi wala tayong ibang handa o ipapakain.
Bahala na. Pwede na Manila. Ito sa imong Tita Tilma.
<laughs>
Nga, di na sila kabot. Kabuta ka, Joy.
Dito na tayo mga katuba adventure oh. Yan. Oh, mais. So, manguha tayo ngayon ulit ng mais o anagon mga katuba adventure ito. Ang lalaki ng mga puso mga katuba adventure. <laughs> Oh. Mm. Ah. Oh. Ito mga katuba adventure, oh, ang laki nakita ko. Oh. Pa kani anagon anagon panidiri no. Gahi na. So malapit na pala ito maging ano mga katuba adventure, uh, gawing bigas o mais sa amin. <laughs> So ito mga katuba adventure, tinatrabaho lang to ng papa ko. Siya yung nagbabantay. Yung manugang ko. Ito yung payag ng manugang ko mga katuba adventure, kung saan siya na ano, saan siya matulog at magtambay. Yun. Oh, may tanglad dito. Li, uh, lemon grass. <laughs> Oh. Yung asawa ko nanguha. Ayan. Ito na tayo, no? Oh, yan yung payag ng manugang ko mga katuba adventure. Yung payag. Diyan siya matutulog paggabi. Dito siya nagbabantay sa mga mais o anagon. So let's go. Papunta na tayo dun sa ano, kung saan tayo manguha ng anagon mga katuba adventure. At agi Joy. Okay. Nakay bahal ya pa?
Mag maggawas ko pila usa ka galon duha.
Isa la isa.
Ah, sige go.
Yan, inom tayo ng tuba mamaya mga katuba adventure. <laughs>
Ito, ilang umeng?
Yan mga katuba adventure, oh. Oh. Dito na tayo, dito na yung final kung saan tayo manguha ng anagon. Kasi doon sa itaas mga katuba adventure, ano, matigas na. Dito malambot pa. Ito. Mm. Mm. Pag ganunin mo mga katuba adventure, ganituhin mo, uh, malambot pa oh. Nung una, yung isa sa itaas, tigas na yon. Malapit na yon maging bigas, mais, gawing mais, bigas. Ah, may butang. Mo ni Joy, kanili Joy, kauban ni diri no. Yan. Oh. Gagmay og puso ang uban no.
Dagko lang ka dito.
Kuan mo ko kato nang ikaduha mo gud mo ah.
Yan, yung iba mga katuba adventure, maliliit yung puso.
Kapuyan sila kumasan ba kilalasan lang man.
Ganito, yung ibig ko sabihin puso.
Na sugod gud diri ang maisan eh. Ang diri sa kaiyo. Kuyan sila sila.
Ah.
So ito mga katuba adventure, minsan dito sa bukid pala, sa lugar ng asawa ko, kapag walang bigas na mais o walang makain na bigas talaga na maisaing, is, yun, ito na lang yung isasaing nila, anagon.
Ano labas na niya.
Anagon na lang. Wah! So sa lahat ng nakakapanood sa video ito mga katuba adventure, paki-like, share po. Malaking bagay na po sa amin to. Ah, malaking tulong na din po. Yan. Ano kasi mga katuba adventure, huli na kasi kami nakapunta dito sa bukid para manguha ng anagon. So matagal na nila tong naitanim. So yun nga, nabisi tayo sa paghanap buhay sa pangingisda sa laod. Ngayon, malapit na yung daktol, bilog ng buwan, kabilugan ng buwan, <laughs> bilog ng buwan. <laughs> So, umuwi muna kami dito ng asawa ko para, ayun, manguha kasi ng ano, talaga ng ano, ah, anagon. Yan. Para may makain kami. Walang bigas. <laughs> Okay, oh. Yan lahat mga katuba adventure, oh. Yan. Oh. Sana maganda yung kalalabasan ng mga mais, yung puso, para maganda yung ano niya, para yung gawing bigas o yung bunga niya talaga, para maganda. Sayang kasi mga katuba adventure kung ano lang, masisira yung ano, kung pangit yung kalalabasan ng mais sa pagtanim. Yan. So mga katuba adventure, sa inyong mga pagsuporta dyan, uh, nagpapasalamat kami palagi sa inyo dahil nandyan kayo kahit papano. Uh, hindi kayo nagsawang manood sa mga vlog ko, sa mga video namin. So hanggang dito na lang mga katuba adventure. Salamat po ulit sa inyong lahat. Ayun, bye bye.